Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, uwi lang muna ako ng sa amin sa Tacloban kasi hay, nakapasok naman po ako ng so pag ano, naselect na po ako, kaso lang reserve. So yung reserve daw matagal pa, 3 months to 4 months yung hintay. Yung reserve, pang ano lang yun, kung sinong susuko sa nakuha, ako yung papalit. So matagal pa, parang 50-50 pa yung ano, result niyan. Kaya kailangan na talaga akong maghanap ng trabaho. So uwi lang muna ako ng Tacloban para may ano pa ako na requirements para sa applyan ko naman. So yan mga kapiks, samahan niyo ako pauwi. Let's go. Pero ano tayo, pangmabilisang uwian. Let's go. At yan mga kapiks, nandito na po ako sa bahay namin. Pangmabilisan lang talaga mga kapiks yung pag-uwi ko. Yan, at na ano sila, nag-breakfast kasi papasok sila ng school. Ano, musta? Bilis ko, no? Nagulat sila mga kapiks pagdating ko, bilis ko daw. Wala silang masabi. Speechless sila. So pagkatapos nito mga kapiks, hatid ko naman sila. Tapos nito, alis naman po kami ni Mama Piks. Punta kami ng downtown at kukuha ng ano, ng requirements. Ay, nako. Tapos makulimlim pa yung langit. Palagi pong umuulan dito. Yan, makulimlim. Umulan pala kagabi. Buti na lang pag ano ko dito ngayon, hindi ako nabasa. Kasi nag-teleport ako. At mga kapiks, kape muna tayo.
Kape. Yun, si Mama Piks. Nagulat siya pagdating ko. Kala niya panaginip. Pero panaginip pala. Sige na, Pat, kaon na, Pat. Aton surang didto, Pat.
Sususok nga diya, Milo.
Sus. Pero lang kayo ni Christian kasi gusto kape kahit may ulam. Pero ayun, hindi yung tumatanggi pag mayroong kain. Oh, yung mukha, umaano na, pumipilidong. Yan, back to ano naman ako. Iigib ng tubig para pangligo ng mga bata. At uulan talaga, mga kapiks, yan. Maano na nga yung ano, paunti-unting ulan. So ayan, igib muna ako ng tubig. At yan, hatid ko naman po yung mga bata sa school.
Ano kan Mikay?
Sabi ko sa kanila maglakad sila, sabi nila ayaw nila kasi nandito daw ako, magpapatid <laughs> sila. Eh, sakto umuulan, mga kapiks.
Hindi na po sila maglalakad ngayong umaga dahil
Ulan ng ulan.
Nandito na po yung ano, yung
Yan, hatid ko naman yung mga bata sa school. Yan, si Patpat. Parang ano,
Meron ko tak sunglass.
Hilig talaga siya mag-ano ng sunglasses.
Wow!
Hatid ko muna sila, mga kapiks.
Yan.
So, yan, hatid ko na po sila kahit umuulan. Nandun na po si Patpat. Nagmamadali. Oh, maulan ngayon, mga kapiks. Ay, nakauwi na rin ako sa bahay. Busong-buso. <laughs> Tapos yung pinasuot ko lang ng mga bata, pinasuot ko sila ng mga jacket. Kasi may payong naman sila, yun na lang yung gagamitin nila pagpasok sa school nila. So mamaya, tingnan lang namin ni Mama Piks kung makaalis kami kasi baka hindi humupa yung ulan. Tingnan lang namin mamaya. Pag humupa, sure makakaalis. Tapos ano, mas mabuti kasi pag umaga pumunta doon para mauna kasi mga ano, pag mga medyo tanghali na, baka maraming nakapila. Tapos magpapa-online pa. Online tsaka magpipila.
At pagkatapos ng NBI, kuha ako ng NBI. Baka kuha naman ng ano, Pag-IBIG o Pag-IBIG ata, mga ano ba. Kasi meron naman akong PhilHealth SS sa dati kong trinabahuan. Tapos, ewan ko kung nung una meron akong Pag-IBIG na ano, nakuha. Eh, wala naman akong parang number, PIN number. Yung SS tsaka PhilHealth meron, yung Pag-IBIG wala. O, try ko sa Pag-IBIG din kung meron akong record o kung wala, kukuha na lang ako diretso. Tapos, yung NC II ko sa Cebu, hindi ko nakuha kasi hindi pa nirelease, matagal pa. Matagal pa gawin. Hindi pa binigay. Nakailang balik na ako dun, wala pa rin talaga. So, sabi ng ano, in-apply ko dun kina sa kabila, okay na lang daw kahit walang NC II. Kasi meron naman akong CARS na patunay na may NC II certificate ako na CARS card na galing sa TESDA Carmen na nakapagtapos talaga dun ako sa kanilang training para sa NC II certificate. So baka yun na lang ipapakita ko. Ay, at buti na lang safe ako. Safe ako nakadating kahapon. Hindi na ako nakapag-video mga kapiks kasi dire-diretso talaga yung ano ko, yung biyahe ko. Pagbaba ko ng pambot sa Villaba, dire-diretso ng biyahe ko. Mahigit parang apat, aabot ata ng 4 na oras Villaba papunta dito. Binilisan ko na lang yun kasi umuulan din. Medyo naabutan din ako ng ulan pero hindi ako nagpatuloy. Sumilong naman ako kasi lumakas. Tas nung medyo konti-konti na, dire-diretso na ako dito, papunta dito. Tapos nakaabot pa rin ako dito mga 6 ng gabi. So, yan. Salamat naman naging safe yung biyahe ko. Salamat. Siyempre, salamat palagi kay Lord na palagi akong ginagabayan sa mga biyahe ko. Ayan. Prepare lang muna ako para mamaya makaalis kami. At kung hindi umupa, baka bukas na naman. Yan ho mga kapiks, tumigil na rin yung pag-ulan kaya tuloy yung lakad namin mga kapiks papuntang downtown. So mga kapiks, samahan nyo kami. Let's go! Going to downtown.
At yan o mga kapiks, nakarating na po kami sa downtown, banda po RTR. So pupunta kami ngayon sa, magpapa-online muna ako bago ako pumasok sa NBI kasi baka
Kailangan appointment muna.
pumunta doon, magpapa-appointment ka pa online. Meron naman dito sa labas daw. So dito ako magpapa-online. Ha?
Uy.
Yan, diyan po yung RTR. Na rin po yung ano, online pa-appointment. So, dito na mga kapiks. So kulang na lang pasok ako dun sa office ng NBI para kunin. At medyo konti lang yung mga tao mga kapiks, baka mabilis lang makuha.
Ma-claim niya.
Tsaka didiretso rin kami sa ano, pagpunta ng Pag-ibig para kumuha. Then dahil yung Pag-ibig ko nasa kanya.
Balik-balik.
So ayan, punta na tayo doon. At nakakuha na rin kami ng NBI. So nandito naman po kami ngayon sa Robinsons North. Kasi dito kami mag ano ng kukuha ng Pag-ibig. So yan, nagparking lang muna kami ng motor. Naghanap kami. Medyo malayo yung pinarkingan ko. Hanggang dun. <laughs> So yung entrance nandito. Nandun yung entrance. Medyo maraming nakapila. Nakaparking na motor. So ayan o mga kapiks, hindi pa ako nakakuha ng Pag-ibig kasi magpapa-online pa ako tapos mahaba yung pila. At nung trinay kong magpa-online, trinay ko, eh meron na akong account na nakano sa Pag-ibig, kaso lang wala akong hinahawakan na ID mid number ata o tracking number, mga ganyan. Kasi hinihingi, inopen ko, tinry ko nga verify may mid number. Kailangan ng tracking number kaso wala akong hinahawakan yun. Kasi nung mga dati kong in-applyan, yung inano lang sa akin SS tsaka PhilHealth. Pero meron akong narinig nun na meron akong Pag-ibig pero wala sa akin binigay na parang tracking number. So tapos nagtanong ako dun na pwede ba ako makakuha ng mid number, magtanong para makuha ko kasi yung dati kong ano, nakalimutan ko o hindi nabigay ata sa akin. Eh sabi ng gwardiya doon na pumila ka lang muna, kaso ang haba ng pila tsaka mag alas 12 na yung mga bata doon magsisilabasan na Siyempre magano pa kami ng pagkain. So babalik na lang ata ako bukas, mga umaga pa, mga alas 8. So uwi lang muna kayo mga kapiks. At nakauwi na rin po kami dito sa bahay, sakto umulan. Ayan. At nandito na rin yung mga bata. Kinuha ko po muna kasi kumain po muna sila ng pananghalian. At katapos nito, ihatid ko naman sila sa school nila kasi si Mama Piks nandun sa school, sa tindahan ng kapatid niya kasi may ginagawa. So kami lang po muna umuwi. Sakto umulan. At yung pag ano ko na lang po sa pagkuha ko ng Pag-IBIG ko, babalik na lang kami bukas kasi sobrang haba ng pila. Kailangan maaga. So babalik na lang kami dun maaga pa. So yung NBI ko, nakuha ko naman, yung kukunin ko na lang yung Pag-IBIG ko. I-verify ko bukas kasi meron na akong account na pala. Hindi ko lang alam kung anong number ko kaya pupunta ko dun para i-verify. Ayan. Buti na lang nakauwi kami kagad kasi sobrang lakas ng ulan mga kapiks. Tsaka baha kaagad. Ayan. At nandito naman po ako ngayon mga kapiks sa bahay ng kapatid ni Mama Piks kasi hinatid ko yung si Sir tsaka si Patpat. Tapos nag-ano pala dito si Mama Piks, nag-ano pala sila ng mais kasi dumating yung mais na bebenta, ilalako nila. So kinilo-kilo nila isang sako, ito po mga kapiks. Isang sakong mais po ito, bali kinilo-kilo po nila. Yan, yung tira na tira na lang, tatlo. Yung iba na nabenta, tapos may yung iba pautang. Tapos may tatlo pa dito, bali anim na yung nandito nakabalot. So isang ganito, ganun pa rin. 3 kilos, tsaka tig 120. At parang gusto ko rin kumain ng mais. Kaso lang wala dito silang ano, yung kapatid ni Mama Piks, wala dito ano, gas, naubusan sila tsaka butane. So maghanap tayo kung makaluto tayo ng, makahanap tayo ng kahoy panggatong. So try natin para makaluto kasi gusto kong kumain para din makaano yung mga bata paglabas nila sa school. Makain din ng mais. So parang nag-aano tayo sa mais. Medyo matagal-tagal din tayo hindi nakakain ng mais. At yan o mga piks, nakapagluto rin kami kahit walang ano. Yan.
Okay. Yan po yung ginamit ko lang. Bato. Tapos kunting kahoy. Tsaka may kunting karton. Yan, luto na po mga kapiks.
Cash. Yan, luto na ang mais ni Piks Vlog.
Kain ulit tayo ng mais. At labasan na po ng mga bata. At syempre meron din silang mais. Oh, ate. May isra pa, may tira pa. Tapos nandito rin si Pia. Meron din po siya. At sasabay po si Piyang sa amin pauwi. Tapos kaano pala yung ng ano, ulan. Paghuhupa na ng ulan mga kapiks. Sobrang lakas kanina ng ulan.